Magandang araw mga kaibigan. Uh, gagawa naman tayo ng video ngayon tungkol sa isang politiko na uh, isang batikan na politiko sa kanyang lugar, lalo-lalo na sa uh, lugar ng Ilocos uh, region. Uh, walang iba kundi si uh, ex-Governor Chavit Singson. Uh, naisipan ko na gawa ng video ang aking nakikita sa kanya bas, base sa aking uh, golden uh, foil tarot cards. Uh, siguro nakikita nyo sa screen uh, ang mga cards na nanadraw ko at uh, pinicturan ko para madaling uh, i-interpret ito. Uh, ayon sa kanyang mga baraha ngayong taon, uh, uh, dahil balita natin, nag-run siya bilang uh, senador. At uh, marami siyang uh, gusto pang patunayan sa kanyang kapwa Pilipino. At uh, nakikita natin sa kanyang cards na uh, talagang ang kanyang plano uh, na pag, uh, sa pag uh, run uh, bilang senador ay talagang uh, ito na ang pinaka epitome ng kanyang career. Uh, maraming mga tao ang susuporta sa kanya, hindi lang individual kundi grupo, at uh, lalo-lalo na sa uh, tinatawag natin uh, religious uh, group. At uh, kitang-kita sa kanyang mga cards na matunog ang kanyang pangalan at uh, uh, makapasok siya uh, sa top uh, seven uh, o kaya'y papasok pa uh, sa top five. Kaya lang ang kanyang pag-aalinlangan uh, dahil ito sa kanyang uh, health condition. Pero kung hindi siya magdadalawang isip uh, na mag uh, talagang tatakbo uh, kahit na mayroon siyang iniindang sakit, siya ay mananalo. Uh, definitely mananalo. Uh, kailangan niya lang bantayan ang kanyang health, lalong-lalo na sa kanyang puso at sa kanyang uh, prostate. Pero uh, madaling malunasan ito. At uh, siguro alam naman ng kanyang mga doktor ang kanyang uh, health condition. So sa nakikita nyo sa kanyang cards, uh, mayroong seven of wands. So ibig sabihin, ma-overcome niya ito lahat. At uh, siguro magkakaroon lang siya ng difficulty sa kanyang agility, uh, lalo-lalo na sa kanyang tuhod, uh, lower extremities, uh, balakang. Pero What is the use of the wheelchair or yung mga alalay niya? Uh, kailangan lang hindi siya masyado mapagod, hindi masyado maglakad. Kung kailangan uh, mag-wheelchair, mag-wheelchair. Pero able pa naman siya maglakad. Kaya lang, uh, nakikita ko na ngayong taon, lalo na magiging busy sa kanyang uh, pag uh, kampanya. Uh, lalo-lalo na ikutin mo ang buong Pilipinas. Uh, so, pero sa nakikita ko, uh, ma-overcome niya ito uh, dahil sa kanyang layunin na pag uh, nanalo siya, talagang tutulong siya sa mga Pilipino. So kung nakita nyo, uh, hindi siya mahirap lapitan. Uh, active ang kanyang communication cards uh, sa kanyang uh, naku sa nakuha kong mga cards na para sa kanya. Uh, makikita na uh, siya yung taong madali mong lapitan. Uh, kung may problema ka financial or emotional or kahit na ano, uh, willing siya to help. At may nakikita akong uh, malaki or malakas ang kanyang suporta galing sa mga O F W. O, uh, nakikita ko na aani siya ng malaking boto mula sa mga O F W, sa mga kaibigan natin sa ibang bansa. At uh, lalong-lalo na dahil uh, may isang malaking uh, religious group na susuporta sa kanya. Dahil uh, alam ng grupong ito ang kanyang layunin ay para sa tao at uh, para um, umangat din ang uh, buhay ng mga Pilipino. So kung may mga questions kayo um, tungkol sa mga paborito niyong mga politiko, uh, send nyo lang sa akin. Uh, pwede nyo i-email directly uh, sa aking email uh, provided uh, sa video ito, o pwede kayong mag-comment uh, and uh, sigurado sasagutin natin ito. Uh, tab, gawa ng video kung, kung nais nyo na gawan ko ito. So hanggang dito na lang uh, mga kaibigan. Uh, salamat sa panunood. Uh, paki-like, share, and subscribe. Maraming salamat po. Bye-bye!